Guys, naligo kami ng dagat. Half lang ako. Hanggang dito lang kasi mabasa yung aking buhok. Bawal sa dagat. Yan, daming nangaligo guys. So, doon, oh. Ang dami-daming tao doon sa unahan. Yung buhok ko, yung tinali ko na pataas para hindi mabasa. Para hindi mabasa yung aking buhok. Guys, doon na marami din na. Ayun. Kanina walang init, ngayon uminit. Pagpunta namin dito, makulimlim, parang uulan. Tapos ngayon, oh, madili, mainit na naman. Ayan, yung mukha ko. Kaupo lang ako dito sa mababaw. Maganda yung dagat kasi walang ano, walang alon. So, yan. Hanggang balikat lang yung aking babasain dito. Hanggang dyan lang. Kasi ay, ayokong basain yung aking buhok. Yan. <laughs> Ang init. Ang init. Yan yung si Silme. Asan yung si Silme? Ayun. Yan, gustong gusto maligo. Yan. Init, init. Yan. Yan, hanggang ano lang dito. Yan. Oh, hanggang dito lang. Oh. Kasi, ayokong basain yung aking buhok. Yan. <laughs> Akong nagbabad ng tubig dagat, guys. Wala mang hunas. Ayan yung, yan oh, paikot. Yan, ang ganda ng view. Ayan. Yan, paikot, guys. Ito yung, yung daan ng tay taytayan ng Tahaw. Yan. Ayan, paikot yan, guys. Ayan. Ayan. Blurred lang. Ayan. Kung may laman, oh. Ayan. Oh. Taytayan ng Tahaw. Mayroon nang nangingisda, oh. Yan. Ayan. Uwi na kami, guys. Ka. Yan, daming bangka. Paikot kasi to. Paikot. Ayan, kalsada. Yan. Pauwi na kami, guys. Thank you for watching. <laughs> Bye-bye.